Nang idineklara ng Pangulong Ferdinand Marcos Senior ang martial law, September twenty-one, nineteen seventy-two ang naging opisyal na araw nito sa ating kasaysayan. Marami na ang naisulat tungkol sa naging martial law sa ating bayan. Nangunguna na ang mga pagdukot, pagbilanggo at pagpatay sa mga taong naglakas ng loob na bumanat ng puna sa rehimeng Marcos. Ang pamumuno ni Ferdinand Marcos Senior ay pinutakti ng puna dahil sa korupsyon. Sa ating kasaysayan, ang laging ginugunita na EDSA People Power ay dahil sa lakas ng sambayanan na mapatalsik ang mga Marcos sa posisyon. Nagpalayas ang taong bayan ng mga magnanakaw ng kabang bayan. Ngayon, fifty-three years na ang lumipas mula nang ideklara ang martial law. Gagawa ng bagong kasaysayan ang bayan sa September twenty-one, twenty twenty-five dahil pa rin sa korupsyon. Nag-uumapaw na kaliwa't kanang korupsyon ng mga gahamang opisyal sa gobyerno sa ilalim ng pamumuno ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior Limang dekada nang lumipas pero lalong nalubog sa pagkagahama ng mga politiko. Ano nga ba ang nangyari sa bayan mula nang pinatalsik si Marcos Senior? Sa ganang amin, isa lamang sa mga korap na opisyal ang dating Pangulong Marcos Senior Bagamat siya ang nakatala sa ating kasaysayan na pinakamaraming nakulimbat. Hindi napaalis ng taong bayan ang iba pang korap na opisyal na patuloy na naghari-harian sa maraming lugar sa ating bayan. Korupsyon. Iyan ang naging pamana ng dating Pangulong Marcos Senior Naging normal ang korupsyon sa iba-ibang sangay ng gobyerno, mula sa mga pinakamatataas na ranggo hanggang sa mga mababang opisyal ng pamahalaan. Nakapanayam namin si Professor Mila Aguilar bago siya pumanaw. Naikwento niya na nung unang panahon bago naging Pangulo si Marcos Senior ay nakakahiya raw ang manuhol at tumanggap ng suhol sa mga kawani ng gobyerno. Pero, sabi ni Professor Aguilar, kahit napatalsik na sa pwesto si Pangulong Marcos Senior ay nagpatuloy na ang kalakaran ng lagayan hanggang sa mga munisipyo at mga barangay. Ang naging dahilan daw ng mga tao noon ay, kung sila nga na mga matataas ang posisyon ay pwedeng tumanggap ng suhol, bakit naman daw hindi ang mga nasa mababang pwesto?
Sa ganyang pananaw, masasabi natin na hindi lang pera ng bayan ang ninakaw ng Pangulong Marcos Senior noon. Ninakaw din niya ang kagandahang asal ng mga Pilipino. Bumagsak ang moralidad ng mga tao at naging kalakaran ang mga suhol, lagay at pagnanakaw sa bayan. Mahiya naman kayo! Iyan ang sigaw ng Pangulong Marcos Junior ngayon. Nakakatuwa na marinig ito galing sa anak ng magnanakaw. Mahiya naman kayo! Kung tagos sa puso at kaluluwa ang panawagan ng Pangulong Marcos Junior na linisin mula sa korupsyon ang hanay ng kanyang pamahalaan, simulan niya sana ito sa kanyang sarili at mga kaanak. Ibalik nila sa taong bayan ang pera na ninakaw ng kanyang mga magulang. Nang sa gayon ay magkaroon ng integridad at timbang ang kanyang panawagan sa kanyang pinamamahalaang bayan. Katulad ng kwento ng buhay ni Zaqueo sa Lucas nineteen. Sinabi ni Zaqueo kay Jesus, "Panginoon, ibibigay ko po sa mga mahihirap ang kalahati ng kayamanan ko. At kung may nadaya akong sino man, babayaran ko ng apat na beses ang kinuha ko sa kanya." Kung gagawin iyan ng Pangulong Marcos Junior, tiyak na pagpapalain ng Panginoon hindi lamang siya at ang kanyang pamilya, kundi pati ang buong bayang Pilipinas. Dahil ang sabi ni Jesus kay Zaqueo, dumating na ngayon ang kaligtasan sa sambahayang ito. Kaya nga, kung ang pamana ng Pangulong Marcos Senior sa ating bayan ay korupsyon ng pera at ng moralidad, sana naman ang ipamana ng Pangulong Marcos Junior sa ating bayan ay katapatan, katuwiran at kagandahang asal.